Sa part dalawa ng ating video ay malalaman natin ngayon kung ano ba talaga ang tunay na pangalan, edad, at mga napangasawa ng mga sikat na tao sa Pinas. Isa. Aicelle Santos. Ang tunay na pangalan ni Aicelle ay Aicelle Ann Coronel Santos Zambrano. Siya ay ikinasal kay Mark Zambrano mula noong twenty nineteen, sa ikadalawamput apat ng Pebrero taong dalawang libo't dalawamput apat, siya ay magiging dalawamput siyam na taong gulang. Dalawa. Beatrice Gomez. Ang tunay na pangalan ni Beatrice ay Beatrice Luigi Gollard Gomez. Hindi pa siya kasal. Sa ikadalawamput tatlo ng Pebrero taong dalawang libo't dalawamput apat, siya ay magiging dalawamput siyam na taong gulang. Tatlo. Bela Padilla. Ang tunay na pangalan ni Bella ay Krista Elise Hidalgo Sullivan. Hindi pa siya kasal. Sa ikatlo ng Mayo taong dalawang libo't dalawamput apat, siya ay magiging tatlumput apat na taong gulang. Apat. Charo Santos Concio. Ang tunay na pangalan ni Charo ay Maria Rosario Navarro Santos Concio. Siya ay ikinasal kay Cesar Rafael Concio Junior mula noong nineteen eighty-two. Sa ikadalawamput pito ng Oktubre taong dalawang libo't dalawamput apat, siya ay animnapu't siyam na taong gulang. Lima. Ciara Sotto. Ang tunay na pangalan ni Shara ay Shara Ana Gamboa Sotto. Siya ay ikinasal kay Jojo O'Connor mula noong twenty ten. Sa ikalawa ng Hulyo taong dalawang libo't dalawamput apat, siya ay magiging apatnapu't apat na taong gulang. Anim. Ella Guevara. Ang tunay na pangalan ni Ella ay Janela Denise Yuson Guevara. Hindi pa siya kasal. Sa ikalabinsyam ng Agosto taong dalawang libo't dalawamput apat, siya ay magiging dalawamput anim na taong gulang. Pito. Francine Diaz. Ang tunay na pangalan ni Francine ay Francine Carol Sainz Diaz. Hindi pa siya kasal. Sa ikadalawamput pito ng Enero taong dalawang libo't dalawamput apat, siya ay magiging dalawampung taong gulang. Walo. Francine Prieto. Ang tunay na pangalan ni Francine ay Ana Marie Falcon. Siya ay ikinasal kay Frank Shotkowski mula noong twenty sixteen. Sa ikalabimpito ng Setyembre taong dalawang libo't dalawamput apat, siya ay magiging apatnapu't tatlong taong gulang. Siyam. Francesca Farjose. Ang tunay na pangalan ni Francesca ay Marie Francesca May Tobias Farjose. Siya ay ikinasal kay Gino Leonardo T. Jose mula noong twenty eighteen. Sa ikasyam ng Setyembre taong dalawang libo't dalawamput apat, siya ay magiging tatlumput dalawang taong gulang. Sampu. G. Tongi. Ang tunay na pangalan ni G. Tongi ay Giselle Antongi. Siya ay ikinasal kay Tim Walters mula noong two thousand five. Sa ikalabing apat ng Hunyo taong dalawang libo't dalawamput apat, siya ay magiging apatnapu't anim na taong gulang. Labing isa. Gelli de Belen Rivera. Ang tunay na pangalan ni Jelly ay Ana Gianelli Yap de Belen Rivera.
Siya ay ikinasal kay Ariel Rivera mula noong nineteen ninety-seven. Sa ikadalawamput lima ng Mayo, twenty twenty-four, siya ay magiging limampung taong gulang. Labindalawa. Gladys Reyes. Ang tunay na pangalan ni Gladys ay Gladys Samaro. Siya ay ikinasal kay Christopher Rojas mula noong two thousand four. Sa ikadalawamput tatlo ng Hunyo, twenty twenty-four, siya ay magiging apatnapu't pitong taong gulang. Labintatlo. Gina Alajar. Ang tunay na pangalan ni Gina ay Regina Ligid Alatiit. Siya ay ikinasal kay Michael de Mesa mula noong nineteen seventy-eight. Sa ikadalawamput walo ng Hunyo, twenty twenty-four, siya ay animnapu't limang taong gulang. Labing-apat na Glaiza de Castro. Ang tunay na pangalan ni Glaiza ay Glaiza Castro Galura Rainey. Siya ay ikinasal kay David Rainey mula noong twenty twenty-one. Sa ikadalawamput isa ng Enero, twenty twenty-four, siya ay magiging tatlumput pitong taong gulang. Labinlima. Glaiza Herradura. Ang tunay na pangalan ni Glaiza ay Glaiza Herradura Agulo. Siya ay ikinasal kay Bryant Agulo mula noong two thousand two. Sa ikadalawamput apat ng Pebrero, twenty twenty-four, siya ay magiging apatnapu't anim na taong gulang. Labing-anim. Sarah Geronimo. Ang tunay na pangalan ni Sarah ay Sarah Asher Tua Geronimo. Siya ay ikinasal kay Matteo Guidicelli mula noong twenty twenty. Sa ikadalawamput lima ng Hulyo taong dalawang libo't dalawamput apat, siya ay magiging tatlumput anim na taong gulang. Labimpito. Gloria Romero. Gloria Ann Borrego Gala ang tunay na pangalan ni Gloria. Siya ay ikinasal kay Juancho Gutierrez mula noong nineteen sixty. Sa ikalabing-anim ng Disyembre, twenty twenty-four, siya ay magiging siyamnapu't isang taong gulang. Labing-walo. Glydel Mercado. Ang tunay na pangalan ni Glydel ay Flordeliza Sanchez Gutierrez. Siya ay ikinasal kay Tonton Gutierrez mula noong two thousand four. Sa ikasampu ng Marso, twenty twenty-four, siya ay magiging apatnapu't siyam na taong gulang. Labinsiyam. Gwen Zamora. Ang tunay na pangalan ni Gwen ay Gwen Altasha May Agnes Semerad. Siya ay ikinasal kay David Semerad mula noong twenty twenty-one. Sa ikasampu ng Agosto, twenty twenty-four, siya ay magiging tatlumput apat na taong gulang. Dalawampu. Ice Seguerra. Ang tunay na pangalan ni Ice ay Cariza Yamson Seguerra. Siya ay ikinasal kay Liza Dino mula noong twenty fourteen. Sa ikalabimpito ng Setyembre, twenty twenty-four, siya ay magiging apatnapu't isang taong gulang. Dalawampu't isa. Imelda Schweighart. Ang tunay na pangalan ni Imelda ay Imelda Bautista Schweighart. Hindi pa siya kasal. Sa ikadalawamput siyam ng Mayo, twenty twenty-four, siya ay magiging dalawamput siyam na taong gulang. Dalawamput dalawa. Ina Feleo. Ang tunay na pangalan ni Ina ay Catalina Guillen Feleo Gervaiset. Siya ay ikinasal kay Giacomo Gervasutti mula noong twenty twenty. Sa ikadalawamput siyam ng Disyembre, twenty twenty-four, siya ay magiging tatlumput siyam na taong gulang.
dalawampu't tatlo. Isabel de Leon. Ang tunay na pangalan ni Isabel ay Isabel de Leon. Hindi pa siya kasal. Sa ikatatlumpu ng Hulyo, twenty twenty-four, siya ay magiging tatlumpung taong gulang. dalawampu't apat. Jana Rojas. Jana's real name is Jana Rojas Falcon, she is not yet married. Sa ikadalawamput dalawa ng Agosto taong dalawang libo't dalawamput apat, siya ay magiging tatlumput apat na taong gulang. dalawampu't lima. Jane Oineza. Ang tunay na pangalan ni Jane ay Elizabeth Jane Urbano Oineza. Hindi pa siya kasal. Sa ikadalawamput dalawa ng Hulyo, twenty twenty-four, siya ay magiging dalawamput walong taong gulang. dalawampu't anim. Jenica Garcia. Ang tunay na pangalan ni Jenica ay Jenica Alexis Maitim Garcia. Siya ay ikinasal kay Alwan Uytingco mula noong twenty fourteen. Sa ikadalawamput anim ng Disyembre, twenty twenty-four, siya ay magiging tatlumput limang taong gulang. dalawampu't pito. Jennifer Sevilla. Ang tunay na pangalan ni Jennifer ay Jennifer Sevilla Go. Siya ay ikinasal kay Seymour Go mula noong two thousand seven. Sa ikalabing apat ng Mayo, twenty twenty-four, siya ay magiging limampung taong gulang. dalawampu't walo. Jenny Miller. Ang tunay na pangalan ni Jenny ay Jenny Miller. Siya ay ikinasal kay Cupid Ferrell mula noong twenty ten. Sa ikalima ng Pebrero, twenty twenty-four, siya ay magiging apatnapu't apat na taong gulang. dalawampu't siyam. Jule Mizche. Ang tunay na pangalan ni Jule ay Jule Fatima Avenue Jade Mizche Kurzer. Siya ay ikinasal kay Alistair Kurzer mula noong twenty fifteen. Sa ikadalawamput siyam ng Hunyo, twenty twenty-four, siya ay magiging tatlumput apat na taong gulang. tatlumpu. Jillian Ward. Ang tunay na pangalan ni Jillian ay Jillian Ward. Hindi pa siya kasal. Sa ikadalawamput tatlo ng Pebrero taong dalawang libo't dalawamput apat, siya ay magiging labinsyam na taong gulang. tatlumpu't isa. Joan Santos. Ang tunay na pangalan ni Joan ay Joan Zapanta Santos Quintez. Siya ay ikinasal kay Demini Primero mula noong nineteen ninety-eight. Sa ikadalawamput pito ng Oktubre, twenty twenty-four, siya ay magiging apatnapu't walong taong gulang. tatlumpu't dalawa. Joe Pay. Ang tunay na pangalan ni Joe Pay ay Diaphany Jane Paguias Zamora. Siya ay ikinasal kay Joshua Zamora mula noong twenty fourteen. Sa ikatlo ng Enero, twenty twenty-four, siya ay apatnapu't dalawang taong gulang. tatlumpu't tatlo. Joyce Ching. Ang tunay na pangalan ni Joyce ay Joyce Giselle Palad Ching Alimon. Siya ay ikinasal kay Kevin Alimon mula noong twenty nineteen. Sa ikalima ng Enero, twenty twenty-four, siya ay magiging tatlumpung taong gulang. tatlumpu't apat. Jonah Viray. Ang tunay na pangalan ni Jonah ay Jonalyn Rojas Viray. Hindi pa siya kasal. Sa ikalabinlima ng Nobyembre, twenty twenty-four, siya ay magiging tatlumput limang taong gulang. tatlumpu't lima. Julia Claret. Ang tunay na pangalan ni Julia ay Ede Giselle Rosetta Nunez Claret. Hindi pa siya kasal. Sa ikadalawamput apat ng Setyembre, twenty twenty-four, siya ay magiging apatnapu't limang taong gulang.
tatlumpu't anim. Karel Marquez. Ang tunay na pangalan ni Karel ay April Carla Isabel Marquez Fariñas. Siya ay si Sean Fariñas mula noong twenty sixteen. Sa ikadalawamput isa ng Disyembre, twenty twenty-four, siya ay magiging tatlumput walong taong gulang. tatlumpu't pito. K C Concepcion. Ang tunay na pangalan ni K C ay Maria Cristina Cassandra Cuneta Concepcion. Hindi pa siya kasal. Sa ikapito ng Abril, twenty twenty-four, siya ay magiging tatlumput siyam na taong gulang. tatlumpu't walo. Kim Domingo. Kim Domingo ang totoong pangalan ni Kim. Hindi pa siya kasal. Sa ikatlo ng Pebrero taong dalawang libo't dalawamput apat, siya ay magiging dalawamput siyam na taong gulang. tatlumpu't siyam. Kitchie Nadal. Ang tunay na pangalan ni Kitchie ay Ana Katrina Dom Island Nadal. Siya ay ikinasal kay Carlos Lopez mula noong twenty fifteen. Sa ikalabing-anim ng Setyembre, twenty twenty-four, siya ay magiging apatnapu't apat na taong gulang. apatnapu. Kylie Verzosa. Ang tunay na pangalan ni Kylie ay Kylie Fausto Verzosa. Hindi pa siya kasal. Sa ikapito ng Pebrero taong dalawang libo't dalawamput apat, siya ay magiging tatlumput dalawang taong gulang. apatnapu't isa. Lani Mercado Revilla. Ang tunay na pangalan ni Lani ay Jesusa Victoria Garcia Hernandez Bautista. Siya ay ikinasal kay Bong Revilla mula noong nineteen eighty-six. Sa ikalabintatlo ng Abril, twenty twenty-four, siya ay limampu't anim na taong gulang. apatnapu't dalawa. Lea Salonga. Ang tunay na pangalan ni Lea ay Maria Lea Carmen Imutan Salonga. Siya ay ikinasal kay Robert Charles Chien mula noong two thousand four. Sa ikadalawamput dalawa ng Pebrero, twenty twenty-four, siya ay magiging limampu't tatlong taong gulang. apatnapu't tatlo. Manilyn Reynes. Ang tunay na pangalan ni Manilyn ay Manilyn Reynes Jimenez. Siya ay ikinasal kay Aljon Jimenez mula noong nineteen ninety-six. Sa ikadalawamput pito ng Abril, twenty twenty-four, siya ay magiging limampu't dalawang taong gulang. apatnapu't apat. Mara Lopez. Ang tunay na pangalan ni Mara ay Mara Isabela Yokohama. Hindi pa siya kasal. Sa ikadalawampu ng Mayo, twenty twenty-four, siya ay magiging tatlumput tatlong taong gulang. apatnapu't lima. Maggie Wilson. Ang tunay na pangalan ni Maggie ay Margaret Nails Wilson. Siya ay ikinasal kay Victor Consunji mula noong twenty ten. Sa ikalabinlima ng Marso, twenty twenty-four, siya ay magiging tatlumput limang taong gulang. apatnapu't anim. Maricris Garcia. Ang tunay na pangalan ni Maricris Garcia Cruz ay Maria Cristina U. Garcia Cruz. Hindi pa siya kasal. Sa ikadalawamput anim ng Setyembre taong dalawang libo't dalawamput apat, siya ay magiging tatlumput pitong taong gulang, apatnapu't pito. Mariel Pamintuan. Ang tunay na pangalan ni Mariel ay Mariel Viray Pamintuan. Hindi pa siya kasal. Sa ikadalawamput apat ng Pebrero taong dalawang libo't dalawamput Siya ay magiging dalawampu't anim na taong gulang. apatnapu't walo. Maricar Reyes. Ang tunay na pangalan ni Maricar ay Maricar Concepcion Pozon Reyes. Siya ay ikinasal kay Richard mula noong twenty thirteen. Sa ikadalawampu ng Hunyo, twenty twenty-four, siya ay magiging apatnapu't tatlong taong gulang. apatnapu't siyam, Maricel Laxa. Ang tunay na pangalan ni Maricel ay Maria Cecilia de la Cueva Laxa Pangilinan. Siya ay ikinasal kay Anthony Pangilinan mula noong nineteen ninety-three. Sa ikadalawampu't lima ng Pebrero, twenty twenty-four, siya ay magiging limampu't apat na taong gulang. limampu. Mariel Rodriguez. Ang tunay na pangalan ni Mariel ay Maria Erlinda Lucille Sazen Termulo Padilla. Siya ay ikinasal kay Robin Padilla mula noong twenty ten. Sa ikasampu ng Agosto, twenty twenty-four, siya ay apatnapung taong gulang. limampu't isa. Max Collins. Ang tunay na pangalan ni Max ay Isabel Abiera Collins. Siya ay ikinasal kay Pancho Magno mula noong twenty seventeen. Sa ikadalawampu't walo ng Agosto, twenty twenty-four, siya ay magiging tatlumput dalawang taong gulang. limampu't dalawa. Maxine Magalona. Ang tunay na pangalan ni Maxine ay Maxine Sofia Maria Arroyo Magalona. Siya ay ikinasal kay Rob Mananquil mula noong twenty eighteen. Sa ikadalawampu't tatlo ng Nobyembre, twenty twenty-four, siya ay magiging tatlumput walong taong gulang. limampu't tatlo. Meg Imperial. Ang tunay na pangalan ni Meg ay Mary Grace Baydal Imperial. Hindi pa siya kasal. Sa ikadalawampu ng Enero taong dalawang libo't dalawamput apat, siya ay magiging tatlumpung taong gulang, limampu't apat. Mercedes Cabral. Ang tunay na pangalan ni Mercedes ay Maria Mercedes Port Cabral. Hindi pa siya kasal. Sa ikasampu ng Agosto taong dalawang libo't dalawamput apat, siya ay magiging tatlumput walong taong gulang. limampu't lima. Melay Cantiveros. Ang tunay na pangalan ni Melay ay Melissa Bunayog Cantiveros Francisco. Siya ay ikinasal kay Jason Francisco mula noong twenty thirteen. Sa ika-anim ng Abril, twenty twenty-four, siya ay magiging tatlumput anim na taong gulang. limampu't anim. Moira de la Torre. Ang tunay na pangalan ni Moira ay Moira Rachel Bustamante de la Torre. Siya ay ikinasal kay Jason Hernandez mula noong twenty nineteen. Sa ika-apat ng Nobyembre, twenty twenty-four, siya ay magiging tatlumput isang taong gulang. limampu't pito. Morissette. Ang tunay na pangalan ni Morissette ay Johan Morissette Dogamon. Siya ay ikinasal kay Dave Lamar mula noong twenty twenty-one. Sa ikalawa ng Hunyo, twenty twenty-four, siya ay magiging dalawamput walong taong gulang. limampu't walo. Mona Alawi. Ang tunay na pangalan ni Mona ay Mona Marbella Al-Alawi. Hindi pa siya kasal. Sa ikalabinsyam ng Agosto taong dalawang libo't dalawamput apat, siya ay magiging dalawampung taong gulang. limampu't siyam. Mylene Dizon. Ang tunay na pangalan ni Mylene ay Mylene Lilibeth Inocencio Dizon. Hindi pa siya kasal. Sa ika-anim ng Setyembre taong dalawang libo't dalawamput Siya ay magiging apatnapu't walong taong gulang. Animnapu. Nancy Castillon. Ang tunay na pangalan ni Hilda ay Nancy Jane Castillon. Hindi pa siya kasal. Sa ikadalawamput apat ng Pebrero taong dalawang libo't dalawamput apat, siya ay magiging apatnapu't tatlong taong gulang. Animnapu't isa. Patricia Tumulak. Ang tunay na pangalan ni Patricia ay Patricia Marie Gomez Tumulak. Hindi pa siya kasal. Sa ikatlo ng Marso taong dalawang libo't dalawamput apat, siya ay magiging tatlumput anim na taong gulang. Animnapu't dalawa. Nadine Samonte Chua. Ang totoong pangalan ni Nadine ay Nadine Burgos Idloth Chua. Siya ay ikinasal kay Richard Chua mula noong twenty thirteen. Sa ikalawa ng Marso taong dalawang libo't dalawamput apat, siya ay magiging tatlumput anim na taong gulang. Animnapu't tatlo. Nora Aunor. Ang tunay na pangalan ni Nora ay Nora Cabaltera Villamayor. Siya ay ikinasal kay Christopher De Leon mula noong nineteen seventy-five. Sa ikadalawamput isa ng Mayo taong dalawang libo't dalawamput apat, siya ay magiging pitumput isang taong gulang. Animnapu't apat. Pauline Mendoza. Ang tunay na pangalan ni Pauline ay Pauline Bianca Cruz Esquerez. Hindi pa siya kasal. Sa ikalima ng Oktubre taong dalawang libo't dalawamput apat, siya ay magiging dalawamput limang taong gulang. Animnapu't lima. Nina. Ang tunay na pangalan ni Nina ay Marifil Nina Girado Enriquez. Siya ay ikinasal kay Coy Enriquez mula noong twenty fifteen. Sa ika-isa ng Nobyembre taong dalawang libo't dalawamput apat, siya ay magiging apatnapu't apat na taong gulang. Animnapu't anim. Patricia Fernandez. Ang tunay na pangalan ni Patricia ay Patricia Isabel Medina Fernandez. Hindi pa siya kasal. Sa ikalima ng Nobyembre taong dalawang libo't dalawamput apat, siya ay magiging tatlong taong gulang. Animnapu't pito. Nina Jose Quiambao. Ang tunay na pangalan ni Nina ay Mary Claire Judith Phyllis Jose Quiambao. Siya ay ikinasal kay Cesar Quiambao mula noong twenty seventeen. Sa ikadalawamput anim ng Agosto taong dalawang libo't dalawamput apat, siya ay tatlumput anim na taong gulang. Animnapu't walo. Pia Guanio Mago. Ang tunay na pangalan ni Pia ay Jacqueline Subario Rice. Siya ay ikinasal kay Steve Mago mula noong twenty eleven. Sa ikadalawamput apat ng Oktubre taong dalawang libo't dalawamput apat, siya ay magiging limampung taong gulang, animnapu't siyam. Pia Wurtzbach. Ang tunay na pangalan ni Pia ay Pia Alonzo Wurtzbach John C. Siya ay ikinasal kay Jeremy John C. mula noong twenty twenty-three. Sa ikadalawamput apat ng Setyembre taong dalawang libo't dalawamput apat, siya ay magiging tatlumput limang taong gulang. Pitumpu. Pa Diaz. Ang tunay na pangalan ni Pa ay Amparo Quintos Posadas Sandoval. Hindi pa siya kasal. Sa ikalabing-anim ng Marso taong dalawang libo't dalawamput apat, siya ay magiging tatlumput pitong taong gulang. Pitumput isa. Rabiya Mateo. Ang tunay na pangalan ni Rabiya ay Rabiya Aksenia Mateo. Hindi pa siya kasal. Sa ikalabing apat ng Nobyembre taong dalawang libo't dalawamput apat, siya ay magiging dalawampu't walong taong gulang. pitumpu't dalawa. Pokwang. Ang tunay na pangalan ni Pokwang ay Marietta Tan Subong. Siya ay ikinasal kay Lee O'Brien mula noong twenty fifteen. Sa ikadalawamput pito ng Agosto taong dalawang libo't dalawamput apat, siya ay magiging limampu't apat na taong gulang. pitumpu't tatlo. Pops Fernandez. Ang tunay na pangalan ni Pops ay Maria Cielito Lucban Fernandez. Siya ay ikinasal kay Martin Nievera mula noong two thousand six. Sa ikalabindalawa ng Disyembre taong dalawang libo't dalawamput apat, siya ay magiging limampu't walong taong gulang. pitumpu't apat. Precious Lara Quigaman. Ang tunay na pangalan ni Precious ay Precious Lara San Agustin Quigaman Alcaraz. Siya ay ikinasal kay Marco Alcaraz mula noong twenty twelve. Sa ikatlo ng Enero taong dalawang libo't dalawamput apat, siya ay magiging apatnapu't isang taong gulang. pitumpu't lima. Prinsesa Guevara. Ang tunay na pangalan ng prinsesa ay Prinsesa Guevara. Siya ay ikinasal kay Tony Trieste mula noong twenty twenty-one. Sa ikapito ng Marso taong dalawang libo't dalawamput apat, siya ay magiging dalawamput limang taong gulang. pitumpu't anim. Rachel Alejandro. Rachel Jinko Alejandro ang tunay na pangalan ni Rachel. Siya ay ikinasal kay Carlos Santa Maria mula noong two thousand eight. Sa ikalabing walo ng Pebrero taong dalawang libo't dalawamput apat, siya ay magiging limampung taong gulang. pitumpu't pito. Rachel Peters. Ang tunay na pangalan ni Rachel ay Rachel Luis Obregon Peters Villafuerte. Siya ay ikinasal kay Miguel Luis Villafuerte mula noong twenty twenty-one. Sa ikadalawampu ng Oktubre taong dalawang libo't dalawamput apat, siya ay magiging tatlumput tatlong taong gulang. pitumpu't walo. Regine Angeles. Ang tunay na pangalan ni Regine ay Diarella Regine de Leon Angeles. Hindi pa siya kasal. Sa Oktubre taong tatlumput siyam, twenty twenty-four, siya ay magiging tatlumput siyam na taong gulang. pitumpu't siyam. Rachel Ann Go. Ang tunay na pangalan ni Rachel ay Rachel Ann Villalobos Go. Siya ay ikinasal kay Martin Spice mula noong twenty eighteen. Sa ikatlatlumput isa ng Agosto taong dalawang libo't dalawamput apat, siya ay magiging tatlumput walong taong gulang. walumpu. Regine Tolentino. Regine Tolentino Maristela ang tunay na pangalan ni Regine. Hindi pa siya kasal. Sa ikawalo ng Setyembre taong dalawang libo't dalawamput apat, siya ay magiging apatnapu't anim na taong gulang. walumpu't isa. Regine Velasquez. Regina Encarnacion Ansong Velasquez ang tunay na pangalan ni Regine. Siya ay ikinasal kay Paul Ogie Alcasid mula noong twenty ten. Sa ikadalawamput dalawa ng Abril taong dalawang libo't dalawamput Siya ay magiging limampu't apat na taong gulang. walumpu't dalawa. Rhian Ramos. Ang tunay na pangalan ni Rhian ay Rhian Denise Ramos Howell. Hindi pa siya kasal. Sa ikatlo ng Oktubre taong dalawang libo't dalawampu't apat, siya ay magiging tatlumpu't apat na taong gulang. walumpu't tatlo. Riza Santos. Ang tunay na pangalan ni Riza ay Riza Raquel Santos. Hindi pa siya kasal. Sa ikatatlumpu't isa ng Agosto taong dalawang libo't dalawampu't apat, siya ay magiging tatlumpu't limang taong gulang. walumpu't apat. Ryza Cenon. Ang tunay na pangalan ni Riza ay Riza Ann Cenon Simbulan. Hindi pa siya kasal. Sa ikadalawamput isa ng Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't apat, siya ay magiging tatlumpu't pitong taong gulang. walumpu't lima. Ryzza Mae Dizon. Ang tunay na pangalan ni Riza ay Ryzza Mae de Guzman Dizon. Hindi pa siya kasal. Sa ikalabindalawa ng Hunyo taong dalawang libo't dalawampu't apat, siya ay magiging labinsyam na taong gulang. walumpu't anim. Ria Atayde. Ang tunay na pangalan ni Ria ay Catherine Grace Abad. Siya ay hindi pa kasal. Sa ikadalawamput tatlo ng Marso taong dalawang libo't dalawampu't apat, siya ay magiging tatlumpu't dalawang taong gulang. walumpu't pito. Sanya Lopez. Ang tunay na pangalan ni Sanya ay Shaira Len Osuna Roberto. Hindi pa siya kasal. Sa ikasyam ng Agosto taong dalawang libo't dalawampu't apat, siya ay magiging dalawamput walong taong gulang. walumpu't walo. Rica Peralejo. Ang tunay na pangalan ni Rica ay Regina Carla Bautista Peralejo Bonifacio. Siya ay ikinasal kay Joseph Bonifacio mula noong twenty ten. Sa ikapito ng Marso taong dalawang libo't dalawampu't apat, siya ay apatnapu't tatlong taong gulang. walumpu't siyam. Sofia Andres. Ang tunay na pangalan ni Sofia ay Sofia Luis Alejandra Andres. Hindi pa siya kasal. Sa ikadalawamput apat ng Agosto taong dalawang libo't dalawampu't apat, siya ay magiging dalawamput anim na taong gulang. Siyam na po, Rich Asuncion. Ang tunay na pangalan ni Rich ay Richel Pacaldo ang Alat Asuncion Moody. Siya ay ikinasal kay Benjamin Moody mula noong twenty eighteen. Sa ikadalawamput dalawa ng Enero taong dalawang libo't dalawampu't apat, siya ay magiging tatlumpu't limang taong gulang. Siyamnapu't isa. Ritz Azul. Ang tunay na pangalan ni Ritz ay Ritz Anrigi Villafuerte Alzol. Siya ay ikinasal kay Alan Guy mula noong twenty twenty-one. Sa ikalabing isa ng Enero taong dalawang libo't dalawampu't apat, siya ay magiging tatlumpung taong gulang. Siyamnapu't dalawa. Sab Magalona Bacaro. Ang tunay na pangalan ni Sab ay Maria Isabela Simone Arroyo Magalona Bacaro. Siya ay ikinasal kay Jim Bacaro mula noong twenty fifteen. Sa ikadalawamput tatlo ng Nobyembre taong dalawang libo't dalawampu't apat, siya ay magiging tatlumpu't anim na taong gulang. Siyamnapu't tatlo. Valeen Montenegro. Ang tunay na pangalan ni Valeen ay Valeen Macalalag Vicente Manuel. Siya ay ikinasal kay Riel Manuel mula noong twenty twenty-four. Sa ikasampu ng Hunyo taong dalawang libo't dalawampu't apat, siya ay magiging tatlumpu't apat na taong gulang. siyamnapu't apat. Rochela Pangilinan. Ang tunay na pangalan ni Rochela ay Rochela Pangilinan Solinap. Siya ay ikinasal kay Arthur Solinap mula noong twenty twenty-seven. Sa ikadalawamput tatlo ng Mayo taong dalawang libo't dalawampu't apat, siya ay magiging apatnapu't dalawang taong gulang. siyamnapu't lima. Zia Marquez. Ang tunay na pangalan ni Zia ay Isabella Crizia Dayot Marquez. Hindi pa siya kasal. Sa ikasampu ng Mayo taong dalawang libo't dalawampu't apat, siya ay magiging tatlumpu't dalawang taong gulang. siyamnapu't anim. Valerie Concepcion. Ang tunay na pangalan ni Valerie ay Valerie Norona Galang Sangga. Siya ay ikinasal kay Francis Sangga mula noong twenty nineteen, sa ikadalawamput isa ng Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't apat, siya ay magiging tatlumpu't pitong taong gulang. siyamnapu't pito. Zia Quizon. Ang tunay na pangalan ni Zia ay Zia Denise Marie Padilla Quizon. Hindi pa siya kasal. Sa ikadalawamput tatlo ng Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't apat, siya ay magiging tatlumpu't tatlong taong gulang. siyamnapu't walo. Ylona Garcia. Ang tunay na pangalan ni Ilona ay Ilona Jade Garcia. Hindi pa siya kasal. Sa ikadalawamput walo ng Pebrero taong dalawang libo't dalawampu't apat, siya ay magiging dalawamput dalawang taong gulang, siyamnapu't siyam. Sam Pinto. Ang tunay na pangalan ni Sam ay Samuel Lin Acosta Pinto Semerid. Siya ay ikinasal kay Anthony Semerid mula noong twenty twenty-one. Sa ikalabing isa ng Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't apat, siya ay magiging tatlumpu't limang taong gulang. Isandaan. Yukii Takahashi. Ang tunay na pangalan ni Yukii ay Yukii Bolduesa Takahashi. Siya ay hindi pa kasal. Sa January sixteen, twenty twenty-four, siya ay dalawamput dalawang taong gulang. At dyan natatapos ang ating part dalawa sa ating video tungkol sa tunay na pangalan, edad at mga napangasawa ng ating mga sikat na artista sa Pilipinas.